Yo! What's up? Yo, what's up mga idol? So karon, so ngayon, karon, so ngayon, mag-voice over ulit tayo. Paulit-ulit lang tayo mga idol. So ngayon, behind the voice over tayo mga idol. So, hindi na natin papatagalin. For today's video, voice over again at ano, uh, behind the scene. So, kung gusto mong panoorin yung final nito mamaya, sundan mo yung last video ko. Okay, so ngayon, mag, ano na tayo mga idol, mag-start na tayo sa ating voice over. Okay mga idol, so start na tayo mga idol. Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan ulit tayo mga idols, no? So ngayon, yung project natin is add-on mga idol. So siyempre, yung unang tattoo ni idol is hindi sa akin. So tayo lang ang mag-a-add. So shoutout nga pala sa ating nagbabalik na client na si Boss Idol Dansky. Yun, no? So shoutout sa iyo idol. At siyempre shoutout din sa ating sponsor, Big Wap Scratch Jess, at saka sa Brown C. At yun mga idol, siyempre hindi mawawala yung ating mga shoutout dito. So uh, unahin na natin si Melger Dehan Guzon. Shoutout idol from Cebu. Oh, sa Cebu rin ako idol. Shoutout sa iyo idol Melger. Melger. At ni Nick Status Incorporated. So idol, pa shoutout from Nagsidurisan Naguilian Ilio. Salamat idol. Hindi ko alam kung saan yan idol. Basta shoutout sa iyo idol Next Status Incorporated. So yun lang muna yung ating shoutout kasi nga medyo maikli yung ating video mga idol. At syempre dyan mga idol, uh, balik tayo sa ating tatuan. So yung size na ginamit natin dito mga idol, um, dalawang size lang na needles, three R L at saka eleven R M mga idol. So yan lang yung mga needles na ginamit natin dito. At syempre yung voltage natin dito mga idol is nasa seven point zero. seven, seven lang, <laughs> seven volt mga idol. So yun. At syempre yung hagod natin dyan is medyo hindi uh, katamtaman lang talaga, no? Yun nga. Tapos, uh, dyan na part, syempre nag, siguro nag-highlights na tayo dyan. Kasi nga patapos na tayo. So, you know. At yun si Boss Idol Dansky mga idol. Shout out ni Idol Dansky, no? So, ito yung final result na mo mga uh, final result namin mga idol. So, after ng two hours mga idol. So, yun yung nilagay natin. Nag-add on tayo. You know, yung parang mga mga tribal or abstract abstract ba? Tapos may ano, may dahon sa baba, you know.
Oh, talagang gumanda na talaga at nasatisfy talaga yung ating client dyan na si Idol Dansky. So, yun lang muli. Ah, excuse me. So, yun lang muli ating video mga idol. So, yun. God bless sa lahat. And don't forget to like, comment, and share. Bye-bye! Okay na mga idol. So, ganun lang tayo kadali mag, ano, mag voice over. Tapos, mag-i-edit pa ako dito mamaya. Yan. So, mag-edit pa tayo. So, hindi ko na ipapakita mga idol. Tapos, yun. Hanggang dito lang yung video natin. At kung gusto mong panoorin to, ah, nasa next vi-, ah, nandun sa ano, sa ano, sa video na sinundan nitong ano, yung, yung pinapanood mo ngayon. So, yun. God bless sa lahat. Bye-bye. Uy.